Teka, walang hiya pala kay mga ito. Eh, ba't kaya ako palalabas eh, pinatawag ako tsaka palalabas eh.
Opo. Eh yun nga po, regarding kasi pinasok niyo na po yung ano, small bill eh. Kasi di po ba meron kayong <laughs> binabanggit kanina na in-interview siya ni Drew Arellano na ang laki-laki po ng lupa niyo na to, Kuya Daniel.
Oo.
Eh, paano, magkano, paano po yung kwento niyo?
Sabi ni Sandro, ika nabili to. Kasabi-sabi raw na yung Daniel, eh, mismo na nagsabi sa akin eh, yung pinsan ko, yung may-ari ng lupa na yun, hindi pa sila bayad nun eh. Si Kaduming eh. Sabi raw ni Daniel kay Drew, eh, ini kay mana ko, na mana eh, ka namin yan sa kanununuan. Eh, nakaraan sa linggo, nagpunta yung kamag-anak namin na lupa, may-ari ng lupa. Junior, halika lang, sabi sa akin. Sabi, baka ako. Talagang walang hiya pala kay pamangkin mo. Sino baka ako? Eh, si Daniel, bakit baka ako? May interview ka dyan sa lupa namin yan namin na binigay kong hulugan sa kanila eh. Kasabi-sabi ka, mana raw eh, kan ka, nunununuan yung lupa na yon. Eh, hindi ba kasama kay Kananda na naguhulog sa amin roon sa Quezon City roon eh. Cheki peke, talbog. Ewan ko ka ako, sabi ko, kung ganyan nga kay, demanda mo. Sabi ko, kung ganyan, hindi ka, bahala na ikaw itaas sa kanila.
Yun, ayun! <laughs> Hello po. Kamuka, kamuka.
Minor ba?
Pogi, pogi.
<laughs>
Rason na rason. Pwede ko po ba kayong tanungin kung sino po kayo? At kaano-ano niyo po si Daniel Razon?
Okay, pamangkin ko.
Eh, bakit niyo po siya naging pamangkin?
Kapatid, anak ng Danyan eh.
Ah, kapatid niyo po yung daddy niya.
Oo.
Kayo po yung ano, yung idinimanda at ipinakulong.
Oo. Oo, kung pinakulong niya yan.
Eh, di po ba magkapatid kayo tapos kapatid din po kayo sa iglesia dati?
Eh, dati,
Bawal po yun di po ba sa iglesia yung ano, magdimandahan? Bakit nagawa po niya?
ewan ko sa kanila kung sa Diyos ba yun o sa demonyo.
<laughs> Nako.
Di ba?
Yung pong gusto ko pong malaman, ano po ba yung dahilan bakit niya po kayo idinimanda?
Eh kasi, yung ano, binigyan kami ng lupa ng kapatid ng tatay ko, si Bob sa lugar ng San Miguel, Bulacan.
Opo.
Eh, sa akin binigay, ako ang pet nun eh. Sa akin binigay ang titulo. Sabi niya, maliit lang kaya bigay mo sa kapatid ko. Dahil ako ang pagkitiwalaan ng titulo. Eh ngayon, eh, yung mga nakatira, may nakatira, Eh, gusto niyang masolo. Eh, sabi niya, eh, pagka raw hindi ko bibigay yung titulo sa kanya, didemanda ako.
Opo.
Pinasabi ro sa kamag-anak ko. Sabi mo ka ako sa kanya, magdemanda siya. O, ayun, 11 taon kami nagdemanda niya ng 11 taon. Naglaban yan.
Regarding po dun sa lupa lang po yun. Bukod pa po yun dun sa halaman.
Ito pa. Oh, sa halaman na kinuha ko rin sa likod namin, eh, hindi niya alam rin eh, ang nanay ko eh, binigay rin sa akin yung likod na yun eh, akin pa rin yun, yung kinuha pa.
Nung pong dinimanda po kayo, ano po ang gusto niyang gawin? Hindi po ba kayo nagkaayos or paano po ba?
Hindi kami na natapos sa ano, na desisyon na ng korte, eh, talo siya. Dinesisyon talo ko.
Ah, so natalo po siya. Ano po ang desisyon ng korte?
Eh, baliwala yung demanda niya.
Baliwala yung demanda niya. Kasi nga po, mas malakas po yung <laughs> ano yung ebidensya po ninyo na kaya po kayo nanalo.
Ayun. Oo. Eh, mga swapang sa kayamanan eh, kahit hindi ka nila gusto makuha.
Ayan, mga kapatid, sa lahat po ng mga kapatid ha, kapatid po yan na magulang ni Daniel Razon, na iniidolo po nating lahat noon. Ngayon, bakit ko po ito ginagawa? Alam niyo po mga kapatid, kasi ito pong si Uncle, meron pong tawag sa iyo si ano eh, si Daddy eh. Ang nakalimutan ko na lang yung ano eh. Ah, Dako.
Oo.
Uncle Dako, kay Uncle Ruben naman, Uncle Buga.
Mm. Oo.
Kay Uncle Rolly, Uncle Taho.
Oo.
Yun yung ano, mga pangalan. So, ang sabi po kasi, masama daw po kayong tao, kaya po kayo itiniwalag, tapos nung itiniwalag kayo, binawi nyo daw po yung mga iniabuloy nyo. Totoo po ba yon?
Hindi ko binabawi ang abuloy ko. Iyon, sila may sabi sa akin na kung mapatay na yung mag-ina ko, wala akong paghahabilin na ng pera. Ang sabi nila sa akin, pagtiwala ko sa kanila pera, lalo na kay Soriano. Kasi sumweldo sa akin na 70% eh, nung sinusweldo ko sa abroad eh. Anda naman, binigyan ko ng power of attorney yan para siya kumuha ng pagka-aksidente doon sa Pantranco.
Hmm?
Na, eh ngayon, nung umuwi ako galing ng abroad, eh, nasa kanila pala pera, hindi sinasabi sa akin na gano'n, na ano, alam mo sinasabi sa akin, nasa kanila pera. O eh ngayon, pag pupunta ako parati sa Apalit, nakailang punta ako, nakatatlo lang punta, sabi sa akin, wag na raw ako pupunta doon. Sabi ko, eh, kung ayaw niyo ako makita ito, bigyan niyo sa akin lahat ng pera ko.
Hmm.
Sabi nila, alin pera mo?
Hindi po abulo yon.
Sabi ko, oh,
Yung pera yon na pinapadala nyo na 70% po na sahod nyo, tama?
70%.
Opo, pinapahawak nyo lang po yon kasi anytime na meron pong mangyari sa inyo, merong tatanggapin yung pamilya nyo, tama?
Pag uwi ko, eh, kasi nga, ang bahay ko sira-sira, may papagawa ako dahil kasi nga, eh, ganun sabi nila, sila muna maghahawak ng pera. O, dahil malaki tiwala ko, takala ko nga sila makadiyos.
Opo.
Eh, sabi ko, eh, tiwala naman ako ganun, eh, hindi rin mababawasan ka ako. Ayun pala, wala akong makukuha kahit 5 pag-uwi.
Opo, yun po kasi yung kinakalat nila eh. Alam nyo po ba, napatunayan ko na kasinungalingan po lahat ng ginagawang paninirang puri, character assassination sa mga umaalis sa iglesia, nung ako na po mismo ang napatunayan ko po mismo. Biruin nyo po, noong hindi pa po ako umaalis noon, actually dumadalo pa po ako noon eh. Kaya lang nagba-vlog-vlog ako dito, kino-compare ko yung buhay ko dito at saka yung buhay ko sa pamilya ni Beth at saka ni Dan Razon. Naku, napakawalang hiya po nila.
Parehas na ano sa pera yan eh. Parehas.
Opo, napakawalang hiya nila. Biruin nyo po. Hindi ko po ano, pinagtatakpan ko po sila, ha? Pati sa pamilya ko, walang kaalam-alam yung pamilya ko. Hanggang sa makamatayan ng nanay at tatay ko, na wala silang alam na inaapi pala ako nitong kinikilala naming mga taong magdadala sa amin, sa akin, sa kaligtasan. Kaya nung pong pinablock ako, sabi ko, teka lang, parang merong mali. Mukhang hindi ito sa Diyos.
Ito yun. Kanya sabi ko nga sa iyo, pasambahin mo na ko rin, pasweldohin nila akong linggo-linggo, sumamba lang ako sa kanila. Hindi ako sasamba dyan dahil sa nakita ko sa demonyo yan, hindi sa Diyos yung relihiyon nila na yan.
Ayan, mga kapatid, mga kababayan, ha? Kapatid po yan mismo ni Dan Razon, na tatay ni Daniel Razon.
Nakita ko.
Kamukhang kamukha, o, tignan niyo po, pinagbiyak na bunga.
Di ba pinakulong ako? Ha? Pinahuli kami ng Biyernes. Kumulang piyansa kinabukasan dahil Lunes na kami nakauwi, nakalaya.
Opo.
Kuya Ibe, kapatid ba ito sa akin?
Ngayon,
No?
oo.
Pamatid ka ako.
Oo, hindi po kapatid, biruin mo, kapatid sa laman.
Sabi ko pa,
Ako po mismo ha, kahit hindi ko po kapatid sa ano, sa laman, hindi yung mga umagrabyado sa akin, actually meron ng scam sa akin eh. Pero hindi ko magawang, hindi kaya ng budhi ko na ididemanda. Unang-una, kino-consider ko yung pamilya, yung anak.
yes.
Kung ididemanda ko ito, kawawa naman yung bata, mawawalan ng magulang.
Yan.
Eh kung maliit na bagay lang naman pera, eh ba't mo ididemanda? Actually, meron pong nang scam sa akin eh.
Ang pera nakikita, tao pa rin natitira eh.
Opo, totoo po yan.
Wala, wala.
Tapos sasabihin nila, pag umalis ako sa relihiyon nila, maghihirap ako at magkakasakit. O ilang taon na akong wala sa kanila, bet ako kako, hindi man uminom ng gamot ng butika, kahit isang gamot ng butika, hindi ako uminom.
Opo.
Pa ako.
Tapos eto pa po, meron daw po kayong anak na namatay dahil po namatay, kaya daw po namatay yon dahil matigas daw po ang ano daw, ma-pride daw po kayo.
O.
Imbes na umingi kayo ng tulong sa kanila, hindi daw, actually nag-o-offer na sila ng tulong. Hindi po kayo umingi ng tulong ha. Nag-o-offer sila ng tulong para dun sa anak nyo.
Nag-o-offer sila ng tulong, eh, patay na no sila, eh, pumunta roon eh. O,
Hindi po ganun yung kwento nila. Hindi po ganun yung kwento.
dala silang ambulansya.
Opo.
Nasa ospital, palabas niya, anak ko, patay na. Sabi niya, sabi ko, ano ba yung ano na yan, ambulansya na, pinapunta ka ako ni Daddy rito eh. Bakit? Ano ba ako sinasakay niya sa ambulansya? Patay o buhay? Patay na to eh. Bakit ako ano, hindi ka ako. Ang kailangan ko ako, punerarya, hindi ambulansya. Sabi ko.
Ang sabi po nila, ito po ang sabi po nila eh, meron po kasi silang sariling version.
Pero
Ang version po nila, <clears throat> hindi daw po dapat mamamatay yung anak nyo kung tinanggap po ninyo yung kanilang tulong, yung iniaalok na tulong. Ma-pride daw po kayo. Ayaw nyo pong tanggapin.
patay na nga ano sila pumunta ron.
Bago daw po mamatay, ino-offera na daw po kayo ng tulong.
Paano nga? Sa ginawa nila, pinakulong nila ako. Ano bang katarantaduhan yung kako? Hindi kako. Lahat tayong mamatay eh. Ba't kako? Hindi kako.
Ayun.
Talagang ganyan.
Kaya masama daw po ang loob sa'yo ng mga anak ninyo or hindi ko alam kung sino, baka si Kent po yung ano, masama ang loob dahil namatay daw po yung kapatid niya dahil sa pride po ninyo.
Hindi totoo yung sila ang mga walang hiya eh.
Opo. Ako po, napatunayan ko po sila po ang mga walang hiya. Biruin niyo po, wala naman akong ginagawa. Eh, ginawan ako ng kwento na hindi naman totoo.
Yung pagka may kailangan sa'yo, uutuin ka niyan.
Opo, totoo po yan.
Tapos na ang kailangan sa'yo, wala nang kailangan sa'yo, ano, eh, wala kang kwentang tao.
Opo, totoo po yan.
Ano,
So, noong pong lumalakad po yung ano, yung pong kaso, yung demanda, ano po ang naramdaman po ninyo noon, nung panahon na yon?
Abe, naramdaman ko eh, walang problema. Sabi ko, eh, baka ako kung tayo, Monday, iyang ka ko, kung iyang ka kay turing sa akin eh, yan.
Hindi ka ako kapatid ang turing sa akin yan. Pamatid ka ako yan, di mga taong ano yan. Ako, kahit hindi kami magkabalik ang magkapatid, sa nakita kong ginawa niya sa akin, okay na. Baliwala sa akin ka yan.
Mm.
Sabi, hindi ka ako natatakot na aking mawala ng kapatid.
Opo, opo.
Kung ganyan lang na kapatid. Hindi ka ako kapatid yan, pamatid yan, sabi ko.
Mm. Opo. So ngayon po, marami po kasi lalo na sinasabi ni Sonny Catan, yung pong isa sa mga ministro nila, chismis lang daw po ang sinasabi namin ng iyong anak na si Sis Myra Razon.
Hindi.
Chismis lang daw po yon.
Saka pag umalis eh, yun nga lang si Myra at saka si Ani nang umalis eh, sabi sa akin ng Dan eh, kanya umalis eh, nagnakaw raw sa kanila.
Mm.
Oh. Pino nga, pamamalita mo na nagnakaw sa kanila ng pera. Anong kawalang hayaan yun?
Opo. Eh ako nga po eh sinasabi po nila, pinagkakalat nila na nagdispalko daw po ako ng pera kaya ako nagkakaganito. Sabi ko, paano nagdispalko? Eh ako nga nagpapalamon dyan sa mga walang yang magulang ni Daniel Razon na yan eh. Biro linggo-linggo pagka pumupunta ako sa Apalit, binibilang ko sila ng pasalubong.
Kayo nga, ewan ko dyan. Noong karambol lang, si Kent, pinapunta ng Dan din sa Smallville. Kinukwento lang sa akin ni Kent. Pumunta raw siya ron. Nandun pala ang Beto na yan.
Opo.
Pumasok raw sa gate. Eh nakita raw ni Beto pumasok si Ken. Sinabi raw sa tao, ba't pinapasok mo yan? Narinig itong Ken.
Hmm.
Lumabas. Sabi niya, teka, kay walang hiya pala kay mga ito. Eh, ba't kaya ako palalabas eh, pinatawag ako tsaka palalabas eh.
Opo. Eh yun nga po, regarding kasi pinasok niyo na po yung ano, small bill eh. Di po ba meron kayong <laughs> binabanggit kanina na in-interview siya ni Drew Arellano na ang laki-laki po ng lupa niyo na to, Kuya Daniel.
Oo.
Eh, paano, magkano, paano po yung kwento niyo?
Sabi niya, saan raw ka nabili to? Kasabi-sabi raw na yung Daniel, eh, mismo na nagsabi sa akin eh, yung pinsan ko, yung may-ari ng lupa na yun, hindi pa sila bayad nun eh. Si Kaduming eh. Sabi raw ni Daniel kay Drew, eh, ini kay mana ko, na mana eh, ka namin yan sa kanununuan. Eh, nakaraan sa linggo, nagpunta yung kamag-anak namin na lupa, may-ari ng lupa. Junior, halika lang, sabi sa akin. Sabi, baka ako. Talagang walang hiya pala kay pamangkin mo. Sino baka ako? Eh, si Daniel, bakit baka ako? May interview ka din sa lupa namin yun namin na binigay kong hulugan sa kanila eh. Kasabi-sabi ka, mana raw eh, kan ka, nunununuan yung lupa na yon. Eh, hindi ba kasama kay Kananda na naguhulog sa amin roon sa Quezon City roon eh. Cheki peke, talbog. Ewan ko ka ako, sabi ko, kung ganyan nga kay, demanda mo. Sabi ko, kung ganyan, hindi ka, bahala na ikaw itaas sa kanila.